Ay. Alam niyo naman po na nandito ang mama ko. Ayan. Ngayon ay mag-aayos ako ng box kasi ito po ay uuwi ni mama sa Pilipinas. Ayan. Ang mauuna pala si mama sa Pilipinas. Yung mga ilalagay niya dito ay hindi na po uuwi sa Pinas na kasabay ni mama. Kaya ayan. Ang aking box. Ayan o. Ayan. Sobrang dami pa niya ilalagay na box. Ito, oh, meron pa na ito si mother. Ito. Pang-vacuum. Hindi siya marunong mag-pack. Kaya ako daw ang mag-pack ng bagahe niya. Mga toy. Mga babasagin. Mga babasagin dapat nasa loob. Kung ano-ano pinag-uuwi ni mother. Ha? Ano-ano pinag-uuwi niya. Nagamit. Ayan, ganyan. Tapos, natin dito. Dapat natin gamit. Ito ba naman ito? <laughs> Ano yun? Ayan. Ano na kung ano pa ilalagay niya. Mga bata, ang dami kong mga comforter. Gusto ibigay kay mama. Pero, hindi kasya sa kanyang bagahe. Guys, ayan o, yung mga ilalagay niya sa maleta. <coughs> Hindi niya na mailagay sa maleta. Kutak-takot na ba ito? Inuuwi ni mama. Ayan, pinubuha ko yung expired. Hi! Ayan. Kung ano-ano mga delata. Ayan. Ito pa pala ang mga babasagin ni Mother. Ah. Ito tayo mag-ayos ng bagahe. Sisik niya. Kike. Kinuha niyo kay Kiki ng mga socks. Ha? Wow, ito ko ni Mother. Ha? Yan, sasamahan natin siya ng bag. Backpack. Mga bag. Hello, ayan. Kamusta kayong lahat? Ayan. Ako po ay nagbibigay din ng box pag marami na akong <laughs> naipon. Ayan. Ito ay sa mothers ko. Nagbakasyon siya dito sa Amerika. Tapos, uuwi niya daw sa Pinas to. Mga yan, yung gamit ko dito sa bahay. Pero, hindi siya maayos ni mother. Ayan. Kompleto. Hi.
Oh, hello. Hi! Kung sino man po yung nanonood, kamusta? Ayan. Di po ako marunong mag-Spanish, okay? <laughs> Hindi ko naintindihan Spanish. Bye-bye. Ayan. Next time, pakita ko sa inyo laman. Sino siya? Te damos. I don't know.
Ano ba yung hikaw mo?
Pasensya na.
Dalawa na butas ng tenga mo.
Hello, guys. Okay. See you later. Bye. Ayan yung pag-aayos ng box. Yan po ay papadala sa Philippines, sa aming country. Ayan. Uwi ng mother. Kamusta po? Please subscribe my YouTube channel. Please. Ayan. Ito yan. Bye-bye. Thank you. Magbibigay tayo ng mga pasalubong galing dito sa Amerika pag uwi ni Mama. Kaya po, punta kayo sa aking message restricted. Oh, ano nangyari? Hindi ko alam ang Spanish. Okay, bye-bye. Thank you.